Ano ba yan? Magkakapatid kayo, pinag-iiwanan ng asawa? Nako. Ito si tatay, guys. Siya yung may-ari ng bahay na pinakita ko. Tay, bahay mo yan? Ito, bahay mo to? Anong pangalan nyo, tay?
Oh, balay na, oh.
Ha? Pangalan ni mo?
Si Tulin.
Ha?
Di na makadugong.
Si Tolentino.
Si Tolentino?
Mao na yung organisasyon sa tanan Pilipinas.
Oh, di na makadugong.
Ah, okay. Si Kuya Tolentino nakatira dito. Mag-isa ka lang, tay?
Ah, ako.
Ah.
Amo na yung organisasyon sa tanan sa Pilipinas mo.
Eh.
Ah, si Tolentino. Sikat si Tolentino eh.
<laughs>
Mag-isa ka lang, tay?
Ah, si Tolentino.
Okay. Naka, may pamilya ka dito. Ikaw lang mag-isa?
Ah, oo. Daw tumagani.
Nay pamilya pero wala na siya rin dito.
Oh, si Kuya.
Kaloy alaga ta.
Oh, si Kuya, si Kuya.
Oh, ah, dito siya sa
May pamilya daw. Wala daw dito. So, mag-isa lang siya dito.
<laughs>
Mag-isa ka lang dito, tay.
Ah, amo ni ang organisasyon ninyo sa tanan sa tibuok sa kalibutan mo.
Eh,
Ah, mao.
Batian niyo kung magtawag ko kaniya.
wala siya. Um, may gamay nga ano.
Ah, okay. Ah, okay.
Ano na ang ayaw wala siya singkwenta.
So,
Aron gani, di gani ko kabakal kakape.
ah, okay. So,
<laughs>
Uh, ako lang after.
ganun. Ah,
Kaloy lang.
<laughs>
ganun. Ah, kawawa naman si tatay kasi kahit kape daw, hindi maka hindi makabili.
Amo na yung organisasyon ninyo sa tanan sa tibuok kalibutan.
Si tatay, guys, may ano siya, may problema siya.
Kirantor din, kirantor ilang.
Ah, yeah, ano, sino kasama ni tatay dito?
Oo, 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 kana, oo.
Sino ka, sino kasama ni tatay diyan sa bahay?
Ah, oo, ma, ah.
Diyan. Okay, so guys, hindi nahirapan silang ano, nahirapan silang intindi, umintindi.
At least, at least sa bahay na, what with the point is the lowest price is very good new house.
Nahirapan intindi, umin, umintindi si tatay dahil may something wala akong pwedeng ma-interview. So, dahil sa nangyari. So, diyan, yeah, okay,
Tawa lang tawa niya.
Oh.
okay lang ma-interview ka tay sa ano kay tatay na da about sa kanya. Si, si tatay guys, ito si tatay ay kapitbahay nitong taas ni tatay na isa.
Eh, eh, kahit
Anong pangalan niya? Si Tolentino.
eh, hindi maka,
Si Kuya, si Tatay
Dugay, dugay na kong
hindi
Tolentino.
nabalo.
makadugog na.
Oh, dugay na siya siyang balo.
Mayo. Oo.
So, oh, so dal dalawang dalawang taon siyang balo.
Mga isa ka duha ka tuig nabalo.
Pagbigyan mo
Buhi may
Ah, okay.
magbigyan.
asawa ko anak man. Siya nagawa, siya nagawa.
Okay, so dalawang taon ka nagbalo. Ah, okay. So patay na yung ano nyo. For sure kasi balo na eh.
Uh, arab. Sa Lubunturan.
Ah!
Buhi, buhi ang iyang asawa.
Ah, so hiwalay si tatay sa asawa.
Oh, na na na, na,
So dalawang taon.
Ang iyang as ah,
na minyo ang iyang asawa namon.
So may problema ba si tatay ah?
Wala
Tatay ah?
ano na kapos siya anak.
kay siyam bilog iyang anak.
Oh, mga dagko na. Ang iyang asawa na
Ah, malaki na yung anak niya.
Wala anak.
nagbisyo.
Ang babae lang nagawa.
Ah.
Mga
Ah, mao.
Babae lang nagawa.
Ah.
Ah, ganon.
<laughs>
na dala lang ma'am sa cellphone na text text niya.
Ah, so ng babae. Ay, ng lalaki. So yung ano daw, asawa daw ni tatay is ng lalaki daw. Kaya yun, iniwan siya. Uy, kawawa naman si tatay.
Tatanong ko na.
Ganon. So, dalawang taon nang iniwanan siya. Siya yung anak mo, tay.
Tino, karumay.
Ah, okay. Oh, so, siyam yung anak niya.
Di ba? Bingi man na.
Ah, bingi. So,
Siyam ang bata mo, siyam.
ha?
Siyam.
So, ini iniwan ka tay na siyam ang anak nyo? Dahil lang sa katixmate?
Anak karon siyam.
Dahil lang sa katixmate?
Siyam.
Oo, siyam, siyam.
Siyam.
Siyam daw ang anak ni tatay. So, saan yung mga anak niya? May kasama ba siya dyan sa bahay nila?
Doon na, ma- sa Pilsaga na trabaho. Trabaho sa Pilsaga. Kanang
Ah, okay. Pero may kasama siya dyan sa bahay nila?
siya, siya lang isa.
Siya lang mag-isa. So, paano yung ano niya, pagkabuhayan niya, pagkain niya?
Kung ka na, libre dito, ila mo magbarka. Ato ka dito, mag-inom-inom dito, bibili ka sa kaon sa.
So, kung bibigyan ko si tatay ng pera, eh, bibili niya lang ng alak.
O depende na sa iya kung unsa man kung unsa siya nang imon <laughs> ano bredo.
Pero, oo.
Ganun. Ah, okay. Dapat tayo hindi ka na mag-inom kasi matanda ka na tay, masama sa kalusugan yan. Kasi pati ikaw tay, masama yan sa kalusugan. Huwag na kayo mag-inom.
Oo, ano pati ko?
Huwag mag-inom lang kayo mga kunti-kunti lang.
Oo.
Okay lang uminom ng tubig ha.
Oo.
Pero yung alak, masama yan sa kalusugan yung dalawa kasi matatanda na kayo.
Oo. Oo, pagbigyan mo ko talaga.
Ha?
Horong siya.
Para ngayon, pinaka-pobre tayo.
Ay, wag na kayo mag-inom. Okay lang siguro tikim, pero yung mag-inom-inom hindi maganda.
Kaya siya, siya mga anak na, siya Tracy.
Ah.
Wow naman!
Ha?
Gyapon ka
Oo.
Ay, ito si tatay, Tracy din ang anak.
Wow!
Tracy, Siyam. Tapos, iniwan ka din.
Oo.
Ha? Ganon. Kawawa ka naman.
nagupakig ipon na yung asawa
Ah,
Kompleto naman eh.
gyapon sa Davao.
tatay.
Kompleto naman yung papilis.
Ah.
Ah, iniwan din siya.
Hmm.
So, isa lang yung ano, yung nanay nung ano, Trece.
Oh, wala kay.
Hindi siya nag-asawa. Hindi din si tatay nag-asawa. Ah.
Ligas lang silang nagwan.
Siya na lang.
Siya ang naunang uh, gibiyan pag uh, pumuntang mga tulong at talaw, tatlong taon, siya
Ah. Ah. Pagbigyan mo ako ng mga ba.
Oh.
na po nag-iwanan siya.
Ah, so sunod-sunod sila. No? Siya ang inunang iniwanan.
Ah.
Then after three years, iniwanan naman si tatay. Saan ba ito nakatira si tatay?
Kasi,
Doon sa iyang balay.
Ah, so dun, ah, okay. So sila lang dito, magkaano lang sila dito, magkakapit-bahay lang sila dito. Ayan, yung bahay nila. So, kayo-kayo lang ang nakatira dito.
ah, ah, tatlo.
Kayo-kayo lang. Kayong tatlo lang. Oh, so magtutulungan kayo dito. Pag walang pagkain yung isa, tutulungan nyo. Magbigay ng pagkain.
Kaya kung bata nga nagtatrabaho, ah, nag-eskwela, maluto, maluto lang to man kung may meron mga pagkain ng sana.
Oh. Mm. Ah, pagkain nyo. So, yun yung bahay ni tatay, guys. Kung titignan natin.
Sa sa malay, na na kani.
Ang kan ma'am. Malay.
Tapos nag-iisa lang siya dito. Si tatay, hindi na maganda yung ano niya, kalagayan niya. Mukhang hindi siya, ano, hindi siya nakakaintindi at hindi din siya nakapagsasalita.
Oh, siya, siya lang ma'am gani magluto-luto. Eh, wa, saka rin to.
So,
Pwede.
ito yung bahay niya. Hindi na rin ako aakyat, guys. Ito sa, sa loob ng bahay. Bakit maputik?
Oh, di na luto kay
So, dyan lang siya nagluluto. Saan siya natutulog?
doon sa taas may may oh, may rang kan man tapaw-tapaw nga kan.
Doon. Doon sa kwarto. Ah, okay. So, si tatay lang ang nagluluto. Yung sitwasyon ni tatay dito. Tapos si tatay, parang may ano siya, no, may problema.
Dito ka, pipicture ka dito.
O, doon ka, tay.
Dito ka.
Doon ka.
Lingkod ka dito.
So, isa rin to si tatay sa nasalantahan. Dito sa ano tay, area na to guys, may tatlong bahay na dalawa magkatabi. Ito yung may-ari ng isa, si tatay na isa, tas ito si tatay na Tolentino.
Hmm. Magkapatid yun siya.
Ah, magkapatid sila.
Oh, mag amo to ang kamagulan.
Ah, okay. So, magkapatid pala sila guys.
Oh.
So, ito si tatay. So, tatlo sila magkapitbahay dito. So, ito ang pinaka, ang matanda, tas si tatay. Ay! Ano ba yan? Magkakapatid kayo? Pinag-iwanan ng asawa? Nako!
Wala ba akong asawa?
<laughs> Iniwanan ng asawa?
Oh.
Oh, magkapatid sila guys.
Kaya ano nga, trese ang bata mo.
Pareha silang iniwan ng asawa.
Oh.
Tapos ano tay, ah, pinupuntahan ba siya ng mga anak niya dito? Si tatay?
Kung may
Ang mga anak na ito,
Tolentino?
panahon nga wala wala wala
wala na obligasyon.
Oh, nagpapadala ba ng pera yung mga anak ni tatay pagka ano?
wala kung manantrabaho lang sa Manulit sa Trento. Kung makakuan maka naka nakabana naman na taga Bohol ay ang bana.
Wala bang ano si tatay, ah, S S S monthly? Kasi parang may problema si tatay, hindi nakakaintindi, senior citizen.
Kuan na siya, sin, sin makuan lang si, senior na lang sila nga.
Ah, so yung mga pera na yon. So yung natatanggap nyo na pera tay, saan nyo ginagamit pagka nag, nakatanggap kayo ng senior citizen na ay pera?
Puros na sila bingi nga duha.
Ah, okay. So hindi, sorry guys, ah, ano sila guys, ah, bingi na sila, hindi sila nakakarinig. Tapos si tatay, parang may something si tatay, no? Hindi pa si tatay may something, dapat matulungan siya. Kawawa talaga yung sitwasyon niya dito. Sobrang hirap, kawawa yung loob.
Munang doon lang sa aking bahay mo punta sila mag mag kuan
Tapos sabi nga ni tatay, yan daw, lagi daw silang pumupunta doon sa bahay niya at doon daw sila kumaminsan kumakain. So, paano yung mga pagkain nila dito araw-araw?
mau kuan ayun mang manrabaho sila mang mangurnal.
Trabaho pa ba to si tatay?
Oh, kanang ko kanang dili lang uh, adlaw-adlaw may manrabaho kurnal no sila kanang
Salamat.
So, na, okay.
mangyoon lang sila nga Noy, na ako'y trabaho dito ay nadlaw. Oh, sa isa ka bulan mayo ra ka kung kaduha o katulo.
Isang buwan, mer okay na daw yung merong three times na papatrabahoin sila. Ah, tapos, yun yung ginagamit nila na pangkain, pangkain nila.
Para para kain
So, tag, magkano naman yung ano nila, yung sa ba, uh, bayad sa kanila?
ang ano analaw.
Magkano everyday na bayad?
three hundred ang adlaw.
So, three hundred.
Oh.
Sasapat na yun para sa isang buwan.
Oh, amo na nga kung imo ikaw mag-budget ka na sa imong uh, kuan ah.
Ah, kasi mag-isa lang naman sila.
Isang bulan Duhang beses ka makapanghurnal sa isang bulan, six hundred ang makwarta mo.
Ganun.
Paiguan nimo nang palit og bugas para kana.
So yung six hundred tayo, ilang kilong bug- bigas yung mabili niyo nun?
Tag forty-nine fifty man ri ang bugas.
Tag forty-nine. So gaano niyo nakatagal yan na kakainin yung ah, ganyan na bigas?
Wala man ko ma'am nga kapalit kay naman ko basa ka may.
Ah, yun yung maganda. Yung maganda kay tatay kasi may ano, may ano siya, may palayan siya kaya hindi siya nag ano ng bigas, hindi siya bumibili ng bigas. So sila tatay walang palayan sila tatay.
Wala.
So sila tatay lang yung kuya, tatay Tolentino. So Tolentino din, Tolentino, Tolentino.
Oh, hindi. Oh.
So sila tatay Tolentino lang yung bumibili ng bigas, ano, bumibili ng bigas dahil wala silang palayan. So ano daw, ah, sa isang buwan, tatlong beses daw sila nag-ano, tatlong beses sila nag ang tawag nito, nag pinapat, pinapatrabaho at saka ano, nakaka ano daw sila, nakasahod daw sila ng three hundred pesos, yun daw yung pang, pinambili nila ng bigas. Tapos minsan tinutulungan siya ng anak.
Oh, kung sa isang buwan kung mayo lang kung may mahatag sila, pa kung wala wala.
Minsan ah, okay. So minsan tinutulungan daw siya ng anak niya. May okay na daw yun sa isang buwan kung meron, kung wala or wala din na silang magagawa dahil pa, ano, nahirapan din ba sila sa buhay nila?
Oo. Amo na paminsan-minsan sila sa kan.
Ah, oh, kasi may pamilya, may pamilya na yung mga pami anak ni tatay. Ah, okay.
Oh, mga babae.
Ah, mga babae.
May, ang lalaki na may pamilya naman, may asawa na sa Pinsaka.
Ah, may asawa. So kawawa si tatay kung magkakasakit si tatay.
May trabaho.
Paano si tatay kung magkakasakit?
Muna ang pangutan na ma'am, wala gyud siguro ang ilan lang kana, okay lang kung kana.
May sakit na nga siya.
Ako ko ay kumpleto mo ko, nakapilhit man ko, may PhilHealth man kong daan sa kay Noy Noy PhilHealth man akong da lati.
Ah, ayun ang maganda kay tatay kasi may PhilHealth.
Sila basi wala, wala gyud sila na.
Ay, ay, ganun ba? Kawawa naman.
Kaluoy lang sa hinabang sa kan sa ilang mga kung asa sila.
Ganun ba?
Kung may mayor mo malipay sila,
Ah, si tatay naka-PhilHealth, sila wala, hindi sila naka-insure, wala
wala.
Total sa mga karoma ito.
silang PhilHealth. O yung natatanggap nila, ano lang, yung, ah, yung ah, senior citizen lang.
Oo.
Ilang taon na si tatay?
Oh, senior lang.
Oo.
Ilang taon na si tatay?
Pira, pira, pira na, pira na, ano, eighty?
May pensyon.
Yeah.
sesenta, eighty.
Ang
Ikaw?
Oo nga, may pensyon.
seventy seven four
So magkano yung matatanggap mo, tay? Magkano matatanggap
seventy-four,
ah seven four na ako.
mo?
seventy-four daw ko na.
Magkano matatanggap mo, tay?
three thousand.
Ah,
three thousand every month ba na siya?
Murag, pira ka bulan mo?
ah,
two months, three months? Mag-release ka mo sa senior.
ah, ako ah, ang gaga
Senior nimo ba?
senior hindi na ko may wala may uh, abot.
Oh.
Ah, so tag malit lang daw.
Tag pira ka bulan, pira ka bulan maabot niyo.
Three, three months
Oh, three months.
So every three months. Pila ang makuha ni mo, tay? Magkano?
tres mil lang.
three mil. So, sa, sa, so bali ang isang buwan niyan is uh, one thousand pesos. Tapos si tatay, may senior citizen? Si tatay, may senior citizen din.
Oo, senior.
Oh.
So yun yung kinabubuhayan nila.
Wala may abot karon. Sila nakabulan.
So sa loob ng ano, sa loob ng three months, every three months sila nakakuha ng ano pensyon nila, three thousand pesos. So dapat pag nakakuha kayo ng pensyon, hindi niyo inanaano, binibili ng alak.
Bibili kayo ng bigas para hindi kayo mahirapan. Pagkain.
Oo, kaya sakto.
Tapos, nakakainom ba ng gamot si, si tatay?
Oh, ay laban.
Wala na putulan, no? Wala nga ang kwentador niya.
Ah. Ah, naputulan din ng kuryente kasi walang pambayad.
Kay wala sa ikabayad sa kan.
Okay, naputulan ng kuryente. Pati si tatay, naputulan ng kuryente.
Oo.
Ayun lang. So, naputulan silang dalawa ng kuryente dahil wala silang pangbayad, dahil wala namang tumutulong sa kanila.
Amo nang dito sa ako mo adto sa akong gabi eh, kay namo koy suga.
Ah, okay. Kaya,
Maapod ko man ang pangor pang baybayad ko kay
ah, okay. Ah, okay. Kaya every night, ano, doon daw sila kay tatay kasi ano, may kuryente doon. Kasi silang dalawa, wala silang kuryente, wala sila din kasama. So, doon sila pumupunta kay tatay. So, yan, yung three thousand pesos, pinagkakasya lang daw nila pang ano, pang kain, pangkain nila. Eh, tapos nagbibili pa to si tatay ng alak. Dapat tigilan nyo na yung pagkakabili ng alak. Tay. Ha? Okay. So, ayan. Oh, ato, ito tay.
Ay, hindi kami ng pera.
Pa- para sa'yo. Oh, ayan.
Hindi kami pera.
Para sa'yo, tay. Okay, wag mo ibili ng kulapo yan. Bili mo ng bigas yan, ha?
Ah, ah, ah.
Okay. At ito naman kay tatay Tolentino.
Oh.
Ayan. Tay, bili ng bigas, ha? So, si tatay may problema talaga si tatay.
Oh, sa tini.
Kaya, ayan. Oh, ayan, salamat daw.
Ma'am, sa tini ba naka nakadawat ko sa inyong ah
Oo nga, tay. Sana makatulungan ko pa kayo. Makabalik ako dito at matulungan ko pa kayo kahit papano.
ah, ah, ah.
So, maging okay. Ano sabi ni tatay? Ano sabi niya? Ano sabi niya?
hindi man ang kayo istorya. Kasama kan singa-singa murag amang ba amang.
So, ano, ano, ano ba sabi niya, tay? Ano ba yung sabi niya?
Oh, salamat lang daw kuno.
Ah, okay. Nagpapasalamat daw ng marami si tatay. Maraming maraming salamat daw kaya yan sabi. Hindi si tatay makapagsalita kaya ayan.
Ay,
Ayan, na ano na si tatay. So, nag-alala si tatay, sabi niya, dapat daw bibigyan din ng pera si tatay na isa.
mm.
Kasi binigyan daw siya. Oh, talagang concern, tingnan niyo kahit papaano concern si tatay talaga ka, bibigyan daw siya ng pera. Imagine niyo kaya ayan, sana maayos sila, sana maging okay yung bahay nila. So ayan, nag-alala siya.
Magbingi na kuan sa sa istorya mo ko na sa mga tingog man wala pero pag paghiwalay siya kiyang uh, asawa murag ni kuan siya.
Bingi, tapos may problema sa pag-iisip. So, ayan. Ayan. Ah, okay. So, naapektuhan si tatay. Ang laki ng epekto sa kanya nung na, iniwan siya ng asawa niya.
Muna siguro ma'am kanang.
Kaya ang sumpa mo.